Ngayong araw mga bro, sa panibago kong vlog, may gusto lang akong i-share sa inyo. Tungkol nga pala ito sa pressure transmitter. I-share ko lang sa inyo kung paano mag-calibrate nito dahil sa aming control alarm monitoring system, ang aming ballast pump number 2 ay may negative value. Kung makikita nyo mga bro, ito nga pala ang aming control alarm monitoring system. Ito nga pala ang number 2 ballast pump at ang discharge pressure niya ay negative 1.49 ang value. Ito nga pala mga bro ang diagram niya. Kung makikita nyo, ang value ng pressure transmitter is 0 to 6 bar, 4 to 20 milliamps. Bali pumunta na nga pala kami sa ballast pump number 2 upang isara ang suction valve at discharge valve papunta ng pressure transmitter. Kung makikita nyo, sinara ko na mga bro. At tinanggal na ng aming electrical officer ang cover ng pressure transmitter. Kung mapapansin nyo, kinakalas niya na rin ang valve na nakakonect sa pressure transmitter. Dahil dyan ikakabit mamaya ang pressure calibrator. Kung mapapansin nyo, iniikot niya na ito at kinabit na ang hose ng pressure calibrator. Kung mapapansin nyo mga bro, ay gagamitan na ng aming electrical officer ito ng adjustable wrench para mahigpitan ng maayos ang fittings ng pressure calibrator at ng pressure transmitter para maging accurate ang pagkakalibrate nito mga bro. Para walang singaw. Bali, trinay pala ng aming electrical officer na supplyan ito ng pressure. Kung makikita nyo sa pressure calibrator, pinapump niya ito. Tapos tinawag niya ito sa duty engineer sa aming engine control room upang ma-check kung parehas ang pressure ng nasa pressure calibrator at ng nasa display sa aming control alarm monitoring system. Tapos nung malaman ng aming electrical officer na medyo malayo nga ng konti, ay kakalasin na namin ang wire. Bali, ang kinalas na wire sa pressure transmitter ay yung negative. Tapos sa negative na kinalas, dyan i-connect ang positive ng multimeter na nakaset sa milliamps. Kung mapapansin nyo, ini-span na ng aming electrical officer. Tapos yung negative probe, yun ay nakakonect dun sa kinalas sa pressure transmitter na negative. Bali, habang ini-span nga pala ito mga bro ng 4 milliamps ay dapat maging 0 sa display ng control alarm monitoring system namin. Kaya gusto masigurado ng aming electrical officer kaya tinawag niya ito sa duty engineer. Bali, nung 4 milliamps na siya, sinuplayan ulit ito ng aming electrical officer ng 6 bar. Kung makikita nyo sa multimeter, 20 milliamps na siya mga bro. Tapos, nung nirelease niya yung pressure, ay naging 4 milliamps na ulit. Ibig sabihin okay na yung pagkakalibrate namin. Kaya ang ginawa ko na sunod, binuksan ko na ulit yung mga valve, tapos umakyat na ako sa aming engine room at tiningnan sa Control Alarm Monitoring System, okay na ang discharge pressure. Gusto ko lang ibahagi yung mga ganito sa inyo mga bro, lalo na sa mga baguhan dyan na nagbabalak mag-electrician sa barko. Sana makatulong ang video na to kung paano mag-calibrate ng pressure transmitter. Para sa inyo ang video na to mga bro. God bless.